Yes mga kaibigan, muntik na maipanalo ni Kai Sotto at Kawamura ang laban sa huli. Eto yun oh, balikan natin yung 13 seconds left in the game. From top ay bababa si Utof para magkaroon ng open lane si Kawamura papunta doon kay Kai. Da-drive siya dyan at kunyari ay poposte si Kai pero unti-unting iaatras ni Kai ang depensa para magkaroon ng open lane si Kawamura for an easy shot. Ayan mga Lods oh, napaka-smart nung play na yon mga Lods ha, at inagaw nila ang kalamangan para maging 94-93. Lamang na sila, pero alam naman natin ang naging resulta. Talo sila dyan, di ba? Pero bago yan, ay napansin na ng commentator na wala daw sa wisyo si Kai sa laban na ito.
Well, Kai Sotto has looked a little tired today. I mean, that's the only way you can explain his performance, because he should really be out imposing himself, in my opinion.
Kapag nagustuhan nyo mga Lods ang video na ito, ay paki-subscribe naman ng aking channel. Tara, panoorin natin ang mga galawan ni Kai. At mukhang okay naman si Kai sa simula dahil sa unang offense niya ay agresibo pa nga siya. Nakasungkit nga kaagad siya ng foul at free throw sa dyan pero di niya naipasok parehas.
Again, Kai Sotto just looks exhausted. He looks like he needs to take a week off.
Hanggang sa na-foul na nga siya, wala pang isang minuto ang lumilipas sa game. Para sa akin lang mga Lods ha, bumaba na lang dapat siya at hindi niya na iniscreenan yan dahil alam niya naman na manipis na tumawag ang ref sa kanya nitong mga huling laban niya. Tama ba mga Lods? Paki-comment nga ako dyan sa play na yan. Sa play naman na ito ay ang ganda ng setup nila ni Kawamura to give Kai his first 2 points at and one pa to make it 3. At sayang naman ang block na ito, under 6, dahil natawagan ng goal interference. Ulitin natin. Parang paakyat pa lang ang bola doon mga Lods ah. Sa sunod na opensa naman ni Kai ay behind the back pass ni Kawamura pa rin. Pero sabit ang import na si Kennedy to bring him back to the line. Sablay ang una dyan mga Lods at tatlong free throw na ang hindi niya naipasok. Pumasok ang huli at meron na siyang 4 points so far mga Lods. At nakuha niya na nga ang second foul na ito. Yung ganitong foul ay okay lang sana. Pero yung una, parang hindi. Eto pa lang sana ang unang foul niya.
Top shot, bounce pass to O'Bryant.
Wala na siyempre magagawa si coach dyan, kundi ilalabas na siyempre si Kai. Pero sa timeout ni coach ha, kitang-kita na malungkot at tulala ang ating pambato. Nanghihinayang siguro yun sa mga fouls niya, no? Sa second quarter naman ay Pinoy na Pinoy ang moves mga Lods, oh. Patay tayo dyan! Under 2 minutes na nga isinalang si Kai dito sa second quarter dahil sa fouls niya. At binigyan siya ng play, pero sablay mga kaibigan at sablay din yung follow-up shot niya. Hanggang natapos na nga ang first half sa score na 53-44 para sa Ibaraki. Sa unang sultada naman ng third ay ipinasok si Kai at ang unang opensa nga ay para sa kanya. 6 points pa lang siya dito mga idol at kakasalang pa nga lang niya sa third ay foul na naman si Kai. Pero grabe ang hawak kay Kai oh. Dapat yung kalaban ng foul dyan eh. Pati nga commentator ay hindi makapaniwala eh oh.
I don't know. I think that's pretty weak. I don't understand how they call that.
Inilabas tuloy siya ni coach. Pero nagtulong-tulong bandang huli ang team kahit wala si Kai. Kaya nailapit nila ang laban sa pagtatapos ng third quarter.
Again.
Pasok tayo ng fourth at under 7 na nga ipinasok si Kai. Umatake siya dyan sa gilid pero hindi pumasok. Sinundan niya yan sa gitna pero nakakuha ng foul at free throw yan, making both. Di nagtagal ay umatake naman siya sa low post at nakasungkit ulit siya ng foul. Hindi makaarangkada ang Yokohama kaya humigpit ang depensa nila, sabay pasok pa ng 3 ni Kawamura. Sinundan pa yan ng step back ni Oliver, sabay naka-steal pa sila at na-convert yun for another 2. At nagsimula na nga maging wild ng game dahil sa fake ni Kawamura sa 3-point line ay nakakuha siya ng foul. Takbo siya dyan sa free throw line at isa-isa niyang naipasok lahat ng free throw para gawing 93-89 ang laban. Apat na lang ang lamang mga Lods. Nakaamoy sila ng panalo at isinala nga ulit si Kai for extra offense. At ramdam kaagad ang impact ni Kai dyan dahil malilibre ang kakampi niya dyan sa tres at pumasok yun. Time out ang Ibaraki at isa na lang ang hinahabol ng Yokohama <laughs> mga kaibigan. Pumapabor pa yata talaga sa Yokohama ang laban dahil sa depensa ni Kawamura ay nag-turnover ang kalaban para mapunta sa kanila ang opensa. At kinausap niya na nga si Kai para sa magiging execution ng last play kung saan ay eto na nga ang nangyari. Ang ganda ng execution ng play na yon mga kaibigan.
Tapscott takes it, puts it up, and he makes what have thought would hit the go-ahead shot.
Sayang yun mga Lods. Hanggang dyan na lang muna tayo at hanggang sa muli.
They put it up together.
Salamat!
And boy, did they open.